The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 7 na ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Headlines. Brigada Balita sa umaga. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, 36 na lugar sa bansa isinilalim na uhuyan sa red category ng COMELEC.
Imbestigasyon hinggil sa naging pag-aresto kay dating Pangulong Duterte ikakasa ngayong araw.
Samantala mga kabrigada, si Solicitor General Menardo Guevarra naman mananatili pa rin daw sa pwesto.
Police vlogger na nahaharap ngayon sa patong-patong na kasong administratibo dahil sa partisan post sa Duterte case.
Samantala mga kabrigada, pagbibigay naman ng impormasyon kaugnay sa pagtakas noon sa Pilipinas ni Alice Guo, abay pinilagan daw ng Malaysia.
At rice imports ng bansa bumaba sa halos kalahati sa unang quarter ng 2025.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, ito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Huwebes mga kabrigada, March 20, 2025. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita sa umaga.
At sa detalye ho ng ating mga balita mga kabrigada,
The Mandate 2025 Midterm
Elections.
The Mandate.
Mga kabrigada, kinumpirma ho ng Commission on Elections na 36 na lugar sa bansa ho sa ngayon ang nasa ilalim ng red categories ng areas of concern ngayong panahon ng halalan. Ayon ho sa poll body, mga kabrigada, kailangan tutukan ng naturang mga lugar dahil nga ho sa nagbabadyang kaguluhan at may seryosong banta ho yan sa security at posibleng election-related violence. Kabilang ho sa mga lugar na yan, kabrigada, ay ang sa Maconacon sa Isabela, Baleno Masbate, Santa Margarita sa Western Samar, Guihulngan at La Libertad, dyan ho yan sa Negros Oriental, Nunungan, Lanao del Norte, Al-Barka, Basilan, siyam na lugar sa Maguindanao del Sur at 20 naman mula ho sa Lanao del Sur. Gayunpaman, wala pa namang lugar na nakikita ang COMELEC na posibleng sumailalim sa COMELEC control. Ngunit aminado ho ang poll body na posibleng tumaas pa ang insidente ng karahasan sa ilang lugar na may kaugnay huyan sa eleksyon, lalo't magsisimula pa rin ang kampanya para naman huyan sa local positions.
The Mandate. The Mandate 2025 Midterm Election Update.
Samantala mga kabrigada, ang investigasyon hinggil sa naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ikakasa na ngayong araw. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Sisimulan na mamayang alas 10 ng umaga ng Senate Committee on Foreign Relations ang investigasyon hinggil sa naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Pilipinas at di kalaunay pagdala sa kanya sa The Hague, Netherlands, kung saan mismo ang kapatid ng Pangulo na si Senadora Imee Marcos ang mangunguna nito matapos nga ang paghahain niya ng resolusyon sa Senado kamakailan. Layunin ng naturang pagdinig na mabigyan linaw ang papel at paglahok ng International Criminal Court, International Criminal Police Organization at iba pang ahensya ng gobyerno sa naturang pag-aresto. Maliban pa roon, balak din ng komite ni Marcos na makumpirma kung naprotektahan sa buong proseso ang karapatan ni Duterte. Maaalala, ayon kay dating PNP Chief Senador Ronald Bato de la Rosa ay isang bagay lang ang nakikita niyang makakatulong sa paghilom ng kanilang sugat.
Yun nga, sabi ko kanina, that the wound is so deep. Our wounds are so deep that I don't think immediate healing can happen. Maybe the healing can happen only if President Duterte is being sent back to the Philippines.
Umaasa naman din ito na hindi magdudulot pa ng mas malawakang pagkakawatak-watak sa bansa ang gagawing pagdinig ngayong araw. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada,
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
51% daw ho ng mga Pilipino ang sumasang-ayon na dapat managot sa isyu nga ho ng extrajudicial killings sa kanyang war on drugs si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nga po mga kabrigada ay ayon ho yan sa resulta ng survey ng Social Weather Stations. Lumabas ho dyan na 25% ang nagsabi na hindi ho sila sang-ayon, habang 14% naman ang nagsasabing sila ho ay undecided. Isinagawa ho ang survey mga kabrigada mula ho February 15 hanggang 19 sa 1,800 na respondents sa buong bansa.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si SolGen Guevarra mananatili sa pwesto. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi sisibakin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Solicitor General Menardo Guevarra. Ito ay kahit na tumanggi si Guevarra na mag-abogado sa gobyerno kaugnay sa inihaing petisyon ng mga anak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Korte Suprema para ibalik sa Pilipinas ang dating leader na ngayon ay nakakulong sa The Hague, Netherlands dahil sa kasong Crimes Against Humanity sa International Criminal Court. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, mananatili sa pwesto si Guevarra. Una nang sinabi ni Castro na dapat suriin o i-assess ni Guevarra ang kanyang sarili kung nararapat pa siyang maging Solicitor General. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong police vlogger. Naharap na ho ngayon sa patong-patong na kasong administratibo dahil nga ho yan sa mga posts ho niya sa kanyang social media. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinampahan ng 5 kasong administratibo ang police vlogger na si Patrolman Francis Steve Fontillas na nauna ng kinasuhan ng inciting to sedition. Isinampa ng Quezon City Police District ang mga kasong ito matapos ang kontrobersyal na social media post si Fontillas kaugnay ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay QCPD Director Colonel Melecio Buslig Jr., kinasuhan si Fontillas ng grave misconduct, conduct unbecoming of a police officer at 2 kaso ng less grave neglect of duty. Inihain ang 4 na kaso sa National Police Commission habang ang ikalimang kaso naman ay itinurn over sa National Capital Region Police Office. Ayon kay Buslig, itinuturing ng AWOL si Fontillas mula March 6 kahit nagpost ito sa Facebook na siya ay nakalive. Nabatid din na pinawi ng QCPD ang service firearm ni Fontillas noong February 26 dahil sasailalim siya sa psychiatric examination, ngunit hindi niya ito sinipot.
Nakikipag-ugnayan na rin ang QCPD sa Facebook upang ipa-take down ang account ng pulis. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 7:11 ng umaga.
Mommy, Daddy, Nay, Tay, One Tahanan Party List para sa aming kinabukasan. 118! 118! 118!
Paid for by Attorney Nathan Oducado, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City.
Brigada Balita Nationwide.
Sa mga dagdag pang balita mga kabrigada, tumanggi ang gobyerno ng Malaysia na magbigay ng impormasyon sa Pilipinas kaugnay sa pagtakas noon sa bansa ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo o Guo Hua Ping. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, kakaiba umano ang kaso ni Guo dahil tumanggi ang Malaysia na makapagtulungan sa kanila. Sinabi pa ng kalihim na alam ng Malaysia kung anong flight at kung anong sinakyang eroplano ni Guo nang pumasok ito sa kanilang bansa pero nananatiling tikom ang bibig nito. Samantala, giniit ni Remulla na ginagawa ng gobyerno ng Pilipinas ang lahat ng mga paraan, ngunit nagmamatigas ang Malaysia. Sa ngayon ay wala pa ring alam ang Bureau of Immigration kung papaanong nakalabas ng bansa si Guo.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ito naman hong rice imports ng bansa, bumaba raw ho sa halos kalahati sa unang quarter ng 2025. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bumaba ng halos kalahati ang rice imports ng Pilipinas sa unang 3 buwan ng 2025 ayon sa Department of Agriculture. Batay sa datos ng ahensya hanggang March 13, umabot lamang sa 641,000 metric tons ang kabuuang rice imports ng bansa. Malayo ito sa 1.2 milyong metric tons na naangkat sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, ang pagbagsak ng importasyon ay dulot ng mataas na dami ng inangkat na bigas noong 2024 at sa inaasahang magandang ani ngayong taon. Matatandaang naapektuhan ng El Niño phenomenon ang lokal na produksyon ng palay noong 2024 dahilan upang tumaas ang rice imports dahil sa pangambang matutuyo ang mga sakahan. Dagdag pa ni De Mesa, malaki rin ang naging epekto ng mga hakbang ng gobyerno upang pababain ang presyo ng bigas, pati na rin ang export restrictions ng India sa pandaigdigang merkado. Sa nakalipas na 2 taon, ang Pilipinas ang nangungunang importer ng bigas sa buong mundo.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Jico Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, mas epektibong road safety target po ng Health Department sa gitna naman ng nakakaalarmang pagtaas ng bilang ng mga road accidents. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isinusulong ni Health Secretary Ted Herbosa ang mas ligtas na mga kalsada sa bansa sa gitna ng tumataas na bilang ng mga nasasawi at nasusugatan dahil sa mga aksidente. Sa Road Safety Summit, sinabi ni Herbosa na batay sa kanilang pag-aaral, mayroong 25% na pagtaas sa bilang nito kada taon sa nakalipas na 10 taon at higit kumulang 11,000 ang mga nasasawi kada taon. Karamihan umano sa mga namamatay ay mga kabataan edad 15 hanggang 29 at 70 o 73% ay mga aksidente sa motor. Dahil dito, itinutulak ng kalihim ang pag-amyenda sa umiiral na mga pulisiyang kaugnay ang road safety. Ilan sa mga ito ay ang paglalagay ng speed limit sa ilang mga kalsada, paglalagay ng anti-lock braking system sa mga motor at pagpapatupad ng epektibong engineering design para sa public utility vehicles. Iginigiit ni Herbosa na dapat ay mahigpit na maipatupad ang Motorcycle Helmet Act lalo na sa mga probinsya. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ipinahayag naman ni Senator Christopher Bong Go ang kanyang ahong suporta sa 2,321 na barangay officials ng Leyte na nakisahuyan sa Liga ng Barangay Leyte Provincial Congress. Sa kanyang talumpati, sinabi ng senador na ipagpapatuloy ho niya ang kanyang commitment sa mga barangay officials sa pamamagitan ng pagsusulong ng mga hakbang na makikinabang ang kanilang paglilingkod sa mga mamamayan. Tiniyak din ho ni Go na patuloy ho niyang isusulong ang inisyatiba upang mailapit ang serbisyo ng gobyerno sa bawat barangay at mananatiling bukas ang kanyang opisina para ho sa kanilang mga pangangailangan. Sa pagtatapos ho ng kanyang pahayag, nagpasalamat din si Senator Go sa kasipagan at sakripisyo ng mga barangay officials sa kanilang walang sawang paglingkod bilang mga public servant.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, aprobado na ni Budget Secretary Amenah Pangandaman ang Special Allotment Release Order para sa pagpapalabas ng kabuang 16.8 billion pesos para sa aumento sa subsistence allowance ng mga sundalo. Ayon sa kalihim, alinsunod ito sa Executive Order No. 84 na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong March 14. Dagdag pa niya, malaking tulong ang aumento sa pamilya ng mga sundalo, lalo na't noong 2015 pa sila huling Nakaranas ng pagtaas ng allowance. Dahil dito mula sa 150 pesos ay itataas sa 300 pesos ang subsistence allowance ng mga sundalo o katumbas ng 200 pesos na dagdag sa sahod kada araw.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Sa ating health news, mga kabrigada, ang pagkain po ng junk food at sugary drinks ay maaring magdulot ng mabilisang energy pero mauubos din ito kaagad, kaya't baka magdulot ito ng pagkapagod. Mahalaga pong kumain ng mga pagkain na mayaman sa nutrients tulad ng prutas, gulay at mga pagkaing may protina upang mapanatili ang enerhiya at kalusugan sa ating katawan. Isa po yung paalala, mga kabrigada, mula sa Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, magdadala ho na maulap na kalangitan na may kasamang mga pag-ulan ang amihan. Yan ho'y sa bahagi ng Cagayan Valley, Apayao, Aurora, Quezon, Bicol Region, Sorsogon at maging sa Masbate. Sa ilang bahagi naman ng Luzon, kabilang na ho sa Metro Manila, ay partly to cloudy skies ang posible hong maranasan na may kasama nga hong mga saglitang pag-ulan. Dahil naman sa epekto ng shear line, asahan po sa malaking bahagi ng Visayas ay makararanas din ng kalat-kalat na mga pag-ulan at gayon din ho sa northeastern portion ng Mindanao, lalo na ho yan sa Caraga Region.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, ang mga Eco-Aid ay ito ho mga tahimik na bayani sa ating komunidad. Sa bawat araw, wala hong kapantay ang kanilang dedikasyon sa pagpapanatili ng maayos at malinis na kapaligiran. Sa lungsod ho ng Legazpi, malaki ang pagpapahalaga sa kanilang ambag, ngunit sa kabila ho ng kanilang walang sawang pagsisilbi, ay nananawagan ho silang kahit papaano'y maitaas ho yung kanilang mga sahod. Hindi na raw ho kasi sumasapat ang kanilang pang-araw-araw na kita dahil nga ho yan sa mga tumataas na bilihin at sa gastusin.
Mga kabrigada, isa ho sa nanawagan ng taas sahod ang kinilalang 2024 Best Performing Eco Aid ng Legazpi. Kilalanin ho natin si Tatay Benjamin Santos, 15 years na hong Eco Aid sa lungsod. Dahil ho dyan, personal na nagtungo ang mga volunteers ng Brigada News FM Legazpi at One Tahanan sa bahay ni Tatay Benjamin. Umulan o umaraw ay nangongolekta nga ho ng basura. Dala-dala ang sorpresa para sa kanyang pamilya. Dahil ho sa tulong ng mga tagapakinig ng Brigada News FM at One Tahanan, si Tatay Benjamin ay nakatanggap ho ng grocery items na magbibigay ginhawa kahit papaano sa kanyang pamilya. Siya rin ho'y nakatanggap ng Power Cells Herbal Capsule para ho mapanatili ang kanyang kalusugan sa gitna ho ng hirap at kanyang pagsubok. Mga kabrigada, kami ho rito sa Brigada News FM ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong pagsuporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang makabayaning pagtutulungan. Mula ho rito sa Brigada News FM, maraming salamat po mga kabrigada.
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the hearts of changing lives. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart.